Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Inanunsyo ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO na nakatakda nilang tanggalin ang mga billboards, streamers at posters na nakalagay sa mga poste ng kuryente sa siyudad ng San Fernando at Floridablanca. Ayon kay Attorney Cathy Diaz, ang tagapagsalita ng SFELAPCO, bahagi ito ng safety campaign ng kumpanya para maprotektahan ang mga linya ng kuryente at maiwasan ang anumang sakuna. Posible raw kasing tangayin ng hangin ang mga nakapaskil na tarpaulin at streamers at magdulot ng short circuits, power interruptions o maging sunog. Dagdag pa rito, nagiging sagabal din umano mga ito sa trabaho ng mga lineman at nakakaapekto pa sa road visibility na nagdudulot ng trapiko at aksidente. Nilinaw naman ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO na ipinagbabawal sa ilalim ng mga binibigay na LGU permit ang pagsasabit ng anumang advertising material sa mga poste ng kuryente. Sa kabila nito, sinabi ng nasabing power company na maaaring payagan ang mga mahalagang anunsyo sa publiko mula sa lokal na pamahalaan sa kondisyon ng maayos itong naisabit at hindi sagabal at magdudulot ng panganib. Hinikayat ng kumpanya mga negosyante, organisasyon at iba pang grupo na voluntaryong alisin ang kanilang mga materyales bago magsimula ang joint cleanup operation ng SFELAPCO at CPOSCO. Sa ngayon, hinihintay na lamang ng CPOSCO na ma-expire ang mga permit ng ilang nakasabit na materyales bago tuluyang alisin ang mga illegal na billboards, streamers at posters. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.